Kamusta mga kapanatiko? Panibagong episode na naman tayo ng Pulso ng Panatiko, kung saan dito may boses ang simpleng PBA fans lamang o mga sports fanatics. Dito malaya nating mababasa o mai-share kung ano ba ang kanilang opinion o kung anong masasabi nila sa mga latest news about sports. And today, ang pag-uusapan natin ay, sino nga ba ang tingin nyong ha-harvest kay Joshua Munzon? Matatandaan na kailan lang ay nagpakita siya ng talaga namang impressive na laro. And after that, naging usapin na agad sa ating social media kung sino nga bang team mga harvest <laughs> dito kay Joshua Munzon. Pero bago nating basahin ang mga komento ng mga PBA fans sa ating social media, ikaw na nanonood, tingin mo saang team mas bagay mapunta si Joshua Munzon? Comment down below para makakwentuhan ka rin namin. Okay, ang sabi ni Sir Kevin Bensorto, sino pa? E di mga Sugapa, SMB at BGSM. SMC team daw mapupunta itong si Joshua Munzon. Sa bagay, kadalasan kasi kapag kagaling ng Northport, parang laging sa Ginebra, no? Mas marami yung, majority yung napupunta talaga sa Ginebra, no? Sabi ni Sir John Mar Rodeo, pinahihinog lang, pipitasin na. So, <laughs> yun nga yung topic natin, sir. Kasi after nyo makapagpakita ng magandang laro, naging kwentuhan natin sa Facebook natin na mukhang oras na para pitasin nga ang nahinog. <laughs> Sabi naman ni Sir Bong Mejia Alcantara, Northport Matic, kangkong yan. <laughs> So, yun na. Kasi 'di ba, naging joke sa Ginebra yung kangkong-kangkong na ganyan. So, yun yung tinutukoy niya sa Ginebra daw. Sabi naman ni Sydney Balakit, Converge sana. Maari, no? Lalo na medyo bata-bata pa naman din tong si Munzon. Pero tingin nyo ba, babagay nga siya sa laruan ng Converge ngayon at dun sa binubuo nila na roster? Tingin nyo bagay? Sabi ni Sir RJ Rox de Castro, Balite, Magnolia, tumatanda na si Barroca eh. Pwede din, no? And then, ako personally, ang tingin ko, parang dito nga rin siya sa Magnolia bagay, no? Kasi yung San Miguel and yung Ginebra is, aminin na natin, masyado nang loaded yung lineup na yun. Parang kada may magaganap na trade o signing sa mga free agent, laging Ginebra or San Miguel, parang napapag-iwanan na yung Magnolia, no? Medyo walang malalaking movement dun sa team nila. Kaya kung papansinin din natin, di ba medyo matagal na nga rin yung huling kampyonato nila. Baka ito na rin siguro yung time, parang i-totally tutukan na rin ng SMC itong Magnolia naman, di ba? Kasi parang napapag-iwanan siya nung dalawang sister team niya eh. Sabi ni Sir Wally Garcia, Pagayanan, takbo lang ng takbo to eh. Takbo lang naman ng takbo, nagpapawis lang, sir. <laughs> Sabi ni Sir Neil Albert Navares Ighot, Ginebra, kulang pa sila. <laughs> Kulang pa ba yun, sir? Dami na nila dun. Siksikan na nga, parang hirap na yata si Coach Tim paikutin din yung player eh. Sabi ni Lauren Christopher, Magnolia, guard-oriented sila eh. Oo nga, no? Parang magaling ang Magnolia na magpahinog ng mga guards, no? Para silang Talk 'N Text, di ba? Yung Talk 'N Text, kung iisipin nyo, di ba? Yung mga guards nila, talagang pag napunta sa Talk 'N Text, parang nagiging doble yung improvement, no? Talagang parang natututukan, nahahasa talaga. Yun lang din yung observation ko. Napansin nyo rin ba yun? So, gaya nung sabi niya, Magnolia nga daw, kasi guard-oriented. Let's see, tignan natin. Kasi ako rin, sabi ko nga kanina, parang mas okay sa akin na sa Magnolia nga siya mapunta. Sabi ni Sir Jefferson Abion, basta SMC team lang yan. <laughs> Parang yun nga, kasi majority ng trade kapag involve ang Northport, sa SMC team nga naman talaga napupunta. Sabi ni Chippy Ravena, lahat ng under ng SMC. So, same din, di ba? Yun yung mga observation din talaga ng mga fans, eh, no? Kasi hindi naman natin mapapagkaila na talagang yung Northport nagbibigay din talaga ng player sa Ginebra tsaka sa San Miguel. Sabi ni Sir Richie Mar Guanzon Helera, trade yan kay All-Star Pinto. <laughs> Pwede ba? Match ba yun <laughs> iti-trade kay Pinto daw? <laughs> Sabi ni Sir Archie Nadonza, parang may hawig siya kay Idol MC47. <laughs> Nag-long hair ba si The Spark? Na parang hindi eh, no? Pero baka ano nagkulot siya yung tinutukoy mo. <laughs> Sabi ni Sir Marlon Bueno, Northport pa din. So gusto niya magstay lang sa Northport, no? Maganda din kasi talaga, no, yung lumakas din yung ibang team, no? Sana yung pumalag naman sila, hindi yung lagi lang nilang pinakakawalan yung mga star players nila para lumakas o palakasin pa yung malalakas na na team, di ba? Kasi tayo ang hanap natin sa PBA is yung pagiging balance. Tsaka yung competition ba, di ba? Hindi yung paulit-ulit yung napapanood natin na naglalaban sa finals. Hindi kagaya before, di ba? Ilan yung team na talagang nagko-compete, talagang lumalaban, di ba? Hindi yung daanan lang sila ng trade. Sabi ni Aris Amador, kunin ng Magnolia kapalit si Paul Lee. Tingin nyo ba i-trade na ng Magnolia si Paul Lee? Parang injured na naman yata siya, no? Pero parang siya kasing tumatayo na leader na ng Magnolia rin talaga ngayon. Then yun nga lang, talagang minamalas madalas Si schoolmate ko na si Pauline, lagi kasing nai-injure din, pero talagang idol yan ha. Sobrang idol maglaro yan sa court, tsaka mabait talaga siya. Sabi ni Sir Joward Consultado Discard, dalawa lang pwede puntahan yan. Yung parehong taga-harvest na team, SMB or Gincom. <laughs> So same din, SMB and Ginebra, yung tinutukoy niya din na pupuntahan. Sabi ni Ray Igar, Barangay Ginebra na naman yan mapupunta. Halos iisa talaga yung sinasabi, no? So Ginebra na naman. Parang wala nang paglalagyan sa Ginebra. Sabi ni Sir Richard Huco Magno, Terra Firma or Blackwater. Ayun nga, no, kagaya ng sabi ko, sana sa ganong mga team na lang, no, din lumakas sila talaga. Kaso nangyayari kasi, tinetrade lang din ang tinetrade. Parang hindi din talaga nila gustong manalo eh. Sabi ni Sir Efren C, Harvest, Replant, Fertilizer. <laughs> Talagang literal na harvest, no? Sabi ni Sir Jong Mortimon, Jeans pa rin ang makaka-harvest niyan. Kulang pa sila ng 5-star players. Kulang pa ba yun? Parang big man na lang kulang nila eh, di ba? Tapos na-sign pa nila si Troy. Kumpleto na rin lineup ng Ginebra eh. Tapos, di ba, babalik pa si Jamie Malonzo plus si Gray, di ba? Sabi ni Sir Isagani Corcuera, Meralco, Converge or TNT. At least may iba naman na sumagot, no? Feeling ko Meralco din, bagay siya. Di ko lang alam kung sino pwedeng i-trade ng Meralco. Sa TNT naman, hindi, parang ano eh, kompleto rin TNT eh, no? Sabi naman ni Sir De La Cruz Reziel, pwede yan kapalit CJ or JC. Kailangan ng SMB magaling na defender. Kung yun naman din yung trade, di ba? Kung patas naman, why not, di ba? Pero ang tanong, hindi naman din siguro ititrade ng SMB si CJ. Sabi naman ni Sir Raf Terrain Operators. <laughs> Ay, sa pangalan si Sir. Ginebra ulit, alam na this. Hahaha. Ginebra lang naman ang may pinakaswapang sa mga player na magaling. <laughs> Grabe ka naman, sir, sa Ginebra. Talagang hate mo. Ang hate na hate mo yung Ginebra, sir, ah. <laughs> At ang last, sabi naman ni Sir Icarus Camacho, Converge or Magnolia. Ayun nga din, no? Sa Converge, tignan natin. Pwede, no? Talagang todo palakas din tong Converge. Then, gustong gusto ko yung pag-build nila ng team na to, no? Talagang napaka-promising, aabangan talaga natin. Then, gaya nga sabi natin, Converge, feeling ko yung hinahanap natin na magbibigay ng competition dun sa dalawang naglalakihang group dito sa PBA.
Kumbaga sila yung breath of fresh air dito sa PBA, no? Itong Converge. So yun lang, nabasa na natin ang mga opinion ng ilan sa mga kapwa natin panatiko na kung sa tingin nila, sino nga ba ang harvest kay Joshua Munzon? Maraming salamat ulit sa pagsama sa amin sa mga ganitong usapin all about sports. Huwag niyong kalimutan na i-like din ang ating FB page kasi madalas doon tayo nagpo-post ng iba't ibang topic. Then doon din tayo pumipili ng mga comments na na-feature natin sa ganitong episode natin ng Pulso ng Panatiko. Pero bago din ang lahat, huwag niyo rin kalimutan na i-like ang video natin, mag-subscribe sa ating channel at i-hit yung bell button para lagi kayong updated sa mga latest upload natin dito sa YouTube. Huwag kayong mahiya na mag-comment o magbigay ng inyong mga opinion sa mga topic na napapag-usapan natin. Kasi dito pantay-pantay tayo, malaya tayo makakapagbigay ng kung anong opinion natin o kung anong masasabi natin. At tandaan nyo, lahat tayo dito is